Hi everyone! Welcome back to our channel. So for today's video guys, ay nandito tayo ngayon sa Al Rigga Night Market guys dahil they have some activities here, yung singing contest ata. And ipapakita ko sa inyo kung gaano karami at gaano kagaling talaga yung mga Pilipino, 'di ba? So lahat ng tao dito ay puro Pilipino guys. Halos, as in 98% siguro ay Pilipino, 'di ba? So let's go!
So sa pagpasok mo pa lang dito guys, ay talaga namang mag-e-enjoy ka kasi sa mga lights pa lang and decors na ginagawa nila, na ginawa nila. Talagang masasabi mo na may parang fiesta, parang may special occasion kasi sobrang dami ring tao, di ba?
So tignan ninyo guys, halos lahat
Halos lahat ng mga kiosk, anong tawag dito? Na mga nagtitinda ay iba't ibang klase ng Filipino food, meron din mga Chinese food, pero bihira lang. Karamihan talaga ay Filipino food. At syempre, ayan, nakikita nyo naman, puro Pilipino mga guys yung mga tao dito. At saka, ang sarap ng dalhin yung buong pamilya mo rin dito. Tapos ayan, for now dito, may live band pala sila guys. And at this moment, may hinahanap lang tayo <laughs> kasi yung kasama ko sa trabaho ay nandito din daw siya. Kaya tignan ninyo, naghahanap ako. <laughs> Sobrang galing kasi ngayon lang din ako nakabalik dito. Kasi sobrang busy nga sa trabaho. At pahinga na lang. And ayan, sobrang daming tao guys na talagang nagsispend ng time nila dito together with their families and friends. At mag-e-enjoy ka kasi ayan, may live band pa, di ba? Talagang mafe-feel mo na parang nasa Pilipinas ka lang. Yung parang, ang tawag nila dun? Parang Divisoria style din, <laughs> ganon. Tama ba ako?
Love never felt so fine.
And I doubt if it's ever mine. I like you hold me, hold me, ooh, baby.
At yun guys, habang nag-iikot ay naka-receive tayo ng tawag galing sa kaibigan ko na wala pala siya dun sa kabila. So yung night market pala guys ay dalawang klase. May winter night market at meron din sila dun na Al Rigga night market.
At saka guys, hindi lang pala night market, meron din silang <laughs> winter night market dito. So nandito ay mas malaki. At saka dito mas halo-halo na yung mga vendors. Ibang lahi na mga guys.
English, English daw.
English, English. I like what I'm saying. I know maybe I fall in love with her.
Yes, okay.
Damit pa lang, pasok na.
Diba? Hi, what's your name? Emily Lorraine.
Emily Lorraine. Oo.
Malamig ng kamay niya.
So, where are you from in the Philippines?
I'm from Guimaras Island.
Guimaras Island. Ano ba? Boy, Indian.
Abay, talagang mapapabilib ka naman talaga sa mga kabayan natin kasi hanggang dito sa ibang bansa ay nadadala nila yung mga talent nila.
Noy. Diba? Apektado kayo. Hoy, meron pig mango. Walang ganon. Meron? Where?
Yan yung mga comedians natin,
Sa likod ng bahay nyo.
Babuyan yun, pero hindi yun mango.
mga vloggers din yan.
Ayan, o.
Siyempre yung mga kababayan natin na sumasali sa activities na ginagawa din ng mga kabayan natin.
Okay. Ayan, so,
Yan. Winter night market. Sobrang galing talaga ng mga kabayan, guys. Abay, pagdating talaga sa kantahan, Diyos ko po, hindi nagpapahuli yung mga Pilipino. Alam nyo ba na kilala talaga yung mga Pilipino na magagaling kumanta? Kasi nga, kahit walang okasyon, kahit normal days lang, pag bored ka, yung mga Pilipino talaga ay, tara, karaoke tayo, di ba? Yun yung hobby natin, yun yung libangan ng lahat ng Pilipino eh. Kaya, kita nyo naman, sobrang galing ng boses ni ate. At alam nyo ba guys, na si ate ay housemaid at talagang dinayo pa niya yung Al Rigga Winter Night Market para lang na sumali, di ba?
Grabe.
Baka naka-live out si ate, kaya nakasali siya. <laughs> At habang nag-iikot ay, may nakita ko dito guys, Bacolod Inasal. So since na taga Bacolod tayo, syempre, titikman natin kung masarap ba yung inasal ng Bacolod din dito sa Dubai. Yan, natatakam ako.
Ang tagal ko na hindi nakakain ng Filipino food mga guys. Kaya, syempre, titikman natin. At talaga namang nakapila yung mga tao din dito. Baka masarap.
So, umorder na tayo guys and meron na tayong number. Dahil taga Bacolod tayo, halos ilang taon na rin ako hindi nakakakain <laughs> ng Bacolod Inasal. Parang nilalaway ako guys, kaya yun na muna yung in-order namin. So, tumutunog na yung number natin guys. Ready na yung food natin.
Okay, we're gonna be calling our next contestant.
It will be an honor for me doing this. Of course, Kimi. Ladies and gentlemen, nakaviral siya ngayon.
Kuya?
Barney in the house!
Diba? <laughs> Only rice to guys. Meron silang ukoy dito and ang ganda. Hindi na mainit.
Yes, ate, I
Oh my God, I will eat too much. I will eat too much.
So, normally guys, pag kumakain talaga kami ng chicken inasal, syempre hindi mawawala yung chicken oil, diba? Siguro kahit kayo naman, pag kumakain din ba kayo ng chicken inasal, ay gusto nyong hinahaluan yung kanin ng chicken oil? Oh my God, nanonood.
I don't know what to say sa
Sa mga nanonood, natatakam na rin ba kayo? Sobrang takam na takam ako guys. Yun nga lang, hindi ko nagustuhan yung sausawan nila guys. Kasi sanay ako na may suka, may toyo, at saka syempre yung kalamansi hindi mawawala at saka sili, diba? Kaya ayan ang pangit ng mukha ko. So, pasensya na. So, ayan at malapit na maubos yung kanin natin mga guys. So far, okay naman yung lasa niya. Ayoko rin na magsinungaling na 100% totally na sobrang sarap. Pero, okay yung lasa niya dahil yung lasa ng chicken ay talaga namang lasang-lasa mo yung tanglad. Lemongrass ba?
So, tapos na tayong kumain guys and sobrang busog kasi unlimited rice nga, diba?
Tanglad tawag dun sa amin.
Kagaya din nung sa Bacolod. Unlimited rice and Parang masakit na yung <laughs> tiyan ko kasi never na akong kumakain ng sobrang dami. And biglaan na kain kasi nakakamiss naman talaga. So pag nandito ka sa Dubai, bisitahin mo yung night market na tinatawag nila dahil dito mafe-feel na parang nasa Pilipinas ka kasi lahat ng tao ay puro kabayan. Lahat ng iba't ibang klaseng Filipino food yung nandito. And talagang mag-i-enjoy ka at mawawala yung pag-crave mo sa mga pagkain Pilipino. So, dito ko na in-end yung video natin and see you again in our next video, guys. Thank you so much!
At nung lumabas nga pala kami guys, ay nagulat ako. Kung ano kaya yung pinagtitipunan ng mga tao dyan na parang aliw na aliw at talaga tumitigil din. Nakapalibot yung mga tao na nanonood. So ayan, I was amazed guys. Sobrang talented ni Kuya. Yun lang. Pagkatapos, kailangan mo lang magbigay ng donation sa kanya kasi syempre, sobrang hirap naman ang ginawa niya, di ba? <laughs> So yun lang.